Basta mga kabayan, makikita ninyo dito, ito yung snow. Yan. Nung umulan, tumigas na siya. Tapos nagiging kulay gray. Yung kulay gray niyan, yun yung tumigas na snow na naging ice. Yung sa taas na yung puti-puti o namumuti na ganyan, nakapatong. Yan yung yellow na nag-snow kanina umaga. Yan, so makita ninyo dyan. Tigas yan. Yan, oh. Sinipa ko yan. Tigas. Yan, solid na yung yellow niya. Sa mga 2 buwan o 3 buwan, hindi pa mawawala yan. Mawala lang yan pagdating ng May or June. Malulusaw yan. Pero yan, hindi pa yan mawawala. Pag dumating yung mga snow, tambak na naman yan. Ang mangyayari, tataas ng tataas yung snow na dyan sa parking lot. Kaya yung snow na iba na bumagsak, na bagong bagsak, so hinahakot yan ng mga truck. Dinadala yan sa ibang lugar kasi hindi pwedeng iiwan dyan dahil wala nang space, yung wala nang mapaparkingan yung mga sasakyan. So yan, ang dami. Yan o, kita niyo mataas. Yan yung tumigas na snow na nagiging ice. Yan. So kaya pag umulan na naman, yan, yung mga bumagsak ulit, malulusaw, matitigas na naman ulit siya. So ayan. So makikita ninyo na talagang sa una makikita mo maganda yung snow. Umpisa, bagong dating, kahit ako na-amaze ako. Pero pagkalipas ng ilang araw, ilang buwan na laging may snow, so yung excited mo ay nawala, no? Maganda rin pag may snow kasi mga bata ay nasisiyahan. Marami kang magagawa pag may snow, nandiyan yung skiing at iba pa. Sige mga kabayan, kita muli tayo sa sunod na video natin. Salamat.